Alright, si Sharon ay may request naman tungkol sa billing nila ni Gabby sakaling matuloy silang gumawa ng pelikula. At syempre, after forty-two years na ginawa nila ang Dear Heart movie, ano nga ba ang gustong mabago ni Sharon sa buhay niya ngayon? Roll V T R!
Pelikula, una talaga si Gabby sa billing. Kasi it's been Sharon and, and then him since Dear Heart. And I feel na he's not happy with that. And rightly so. Pero sa pagkanta, Sharon muna. Kasi twelve ako nag-start. Tsaka singer ako. So, yun naman. I'm very, wala akong problema dun. Diyos ko, I know my place in the business.
I probably wouldn't have gotten married too early.
Everyone.
I would have probably given it a little more time para mas mature na kami. Mas ready na siya. <laughs> Ako ready na eh. <laughs> So,
Oh.
So yun, yun pala yun na parang hindi dapat siya, ah, sana kung sana hindi siya nag-asawa ng maaga.
Yes. Yeah, parang, oo. So,
Kasi as far as I know parang eighteen lang yata siya nung nag-asawa siya, bata
Oo, bata pa siya noon.
oo, bata pa siya bagets.
pa siya. So parang halos paumpisa pa rin din ng career niya, 'di ba?
Mm. Nino, ni Sharon?
So ni Sharon nung nag-asawa siya.
Nung eighteen? Hindi, ah.
Hindi, twelve nga siya nag-start, ibig sabihin sa mga movies, kasi nag-start talaga siya as singer, 'di ba?
Oh, oo. Mm, mm.
At wala naman daw problema ang billing sa kanya, pero
twelve years old.
Oo, pagdating sa pelikula.
pagdating oo, pagdating sa kanta siyempre twelve years old pa lang.
Mm. Pagdating naman sa pagiging ano, sa yeah, kagaya sa concert, dapat lang talaga na mauna ang billing ni Sharon.
Mm. Oo. Correct.
Unang-una, kilala talaga siyang singer mula pa twelve years old siya.
twelve years old pa lang, di ba?
Yes, Mister D J, 'di ba?
Mm. Can I make a request?
Pero meron siya talagang unang kanta ba
D J, can I make a request? Pwede ba yung love song ko?
Oh, 'di ba?
Ganda ng song na yan.
Oo, ang daming sumikat na kanta ni sa Sharon Cuneta, 'di ba?
Mm. Ano yung sinasabi mong isang song niya?
Dibs meron siyang song before Mister D J naki parang naalala ko na ginawa nating trivia, eh.
Oo, hindi siya masyado sumikat, oo.
Oo, hindi masyadong sumikat.
Nakalimutan ko ang title.
Pero itong Mister D J talaga ang sumikat niyang song.
Pero yung kanta niyang Bituing Walang Ningning,
Mm.
Mm-mm.
sikat na sikat sa mga handaan, 'di ba?
Oo.
<laughs>
Oo.
Basta may karaokeng ilatag, no, Tito?
Oh, hindi lang yun 'pag may mga pagkain, 'di ba?
Oo. Oo, oo.
Oo, balutin mo ako,
Sharon.
Correct.
Kaya yung term talaga ng millennial ngayon na parang i-Sharon, i-Sharon mo na yan, di ba?
oh. <laughs>
Oo, tama.
Kasi yung term na yun nakuha sa kanya kasi dahil sa balutin mo ako. Ibig sabihin,
Mm.
Correct, kaya nga alam mo
ibalot mo na ang mga handa, i-take out na yan.
Oo, kani ay kagabi sa birthday party ni Mildred, 'day talagang ano, yung kanta ni Sharon talaga namayagpag,
Ay, ay oo, ni Tita.
Ay gano'n.
mm, sobra.
So, sa pangunguna mo?
Sa pung <laughs> Thank you, ah, thank you sa Sharon, ah.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Dapat nga nagpa-Sharon din ako ng lechon eh. Ang laki ng lechon ni Tita kahapon.
Oo. Oo.
Oo.